Sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino, walang mas matindi, mas pinag-usapan, at mas pinagdebatehang kompetisyon kundi ang tinaguriang rivalry sa pagitan nina Vilma Santos at Nora Aunor. Hindi lang ito basta labanan ng dalawang artista. Ito ay naging bahagi ng ating kulturang popular, isang kwento ng karera, talento, paniniwala at pagkakakilanlan ng sambayanang Pilipino. Sa tuwing maririnig ang mga pangalang Ate V at Guy, para bang bumabalik ang alaala ng isang panahong punong-puno ng sigawan, palakpakan, at walang katapusang pagtatalo ng mga tagahanga. Sino nga ba ang tunay na reyna ng pelikulang Pilipino? Ang kwento ng rivalry na ito ay hindi nagsimula sa inggitan o intriga. Nagsimula ito sa pagmamahal ng publiko sa dalawang babaeng parehong may kakaibang hatid sa entablado. Si Nora Aunor, ang girl from the slums, maliit, kayumanggi, simpleng dalaga na umangat mula sa kahirapan. Siya ang simbolo ng pag-asa ng mga ordinaryong Pilipino. Samantalang si Vilma Santos naman, ang star for all seasons, ay kinatawan ng kinis, ganda at klaseng ideal ng isang artista. Sa madaling salita, ang isa ay simbolo ng masa at ang isa ay simbolo ng aspirasyon. Kaya mula pa lang sa simula, malinaw na magkaibang mundo ang kanilang pinanggalingan, pero iisang entablado ang kanilang pinagtagpuan, ang pelikula. Noong dekada 70, sa panahong umiinit ang industriya ng pelikula, unti-unting nahati ang sambayanang Pilipino sa dalawang kampo, Noranians at Vilmanians. Hindi ito simpleng fans club. Ito ay parang relihiyon, may mga panata, may mga sigawan, may mga debateng umaabot sa kalsada. Kapag may pelikulang sabay ipinalalabas, parang laban ng Pacquiao sa mga sinehan, puno, humahaba ang pila, at may kanya-kanyang sigawan. "Guy kami," sigaw ng mga Noranians. "Vilmanians forever," tugon ng mga taga-kabilang kampo. Pero kung iisipin, ang dalawang ito ay parehong produkto ng talento at pagsisikap. Si Nora, galing sa pagkapanalo sa Tawag ng Tanghalan, ay inangkin agad ng masa dahil sa kanyang boses na parang himala at sa mukha niyang hindi kailanman itinago ang pagiging tunay. Siya ang babaeng kayumanggi sa panahong puti at mestiza ang uso. Siya ang nagbigay buhay sa mga karakter na mula sa hirap, gaya ni Elsa sa Himala o ni Bona sa pelikula ni Lino Brocka. Samantalang si Vilma naman, nagsimula bilang child star, unti-unting lumago sa harap ng kamera at naging simbolo ng professionalism at versatility. Mapa-komedya, drama o sensual na papel, kaya ni Ate V, kaya nga tinawag siyang Star for All Seasons dahil sa bawat yugto ng kanyang karera, may iniwan siyang marka. Ang kanilang kompetisyon ay hindi lang sa karera kundi sa puso ng bayan. Sa bawat pelikula, sa bawat awards night, sa bawat magazine cover may halatang tensyon. Sino ang mas magaling? Sino ang mas sikat? Sino ang mas mahal ng publiko? At dito naging mas makulay ang industriya dahil bawat isa sa kanila ay nagtulak sa isa't isa para mas gumaling, mas magpursige at mas magtagumpay. Kung tutuusin, kung walang Nora, baka hindi ganito kahusay si Vilma. At kung walang Vilma, baka hindi ganito tumingkad si Nora.
Maraming nagsasabi, iba ang hatid ni Nora. Sa kanyang mga pelikula, parang totoong-totoo ang bawat luha. Kapag siya'y umiiyak, umiiyak din ang buong bayan. Ang kanyang boses may lungkot at damdaming hindi mo basta maririnig sa kahit sinong singer. Kaya nga nang lumabas ang Himala, hindi lang pelikula ang ginawa niya, kultura. Ang salitang walang himala ay naging bahagi na ng ating kasaysayan. Samantalang si Vilma, hindi mo rin pwedeng ipagwalang bahala. Siya naman ang epitome ng professionalism at transformation. Si Vilma ang reyna ng reinvention. Mula sa Sweet Teen Idol sa Trudis Liit, naging daring actress sa Burlesque Queen, tapos naging award-winning actress sa Relasyon, Broken Marriage, Dekada 70, at marami pang iba. Kaya kung pag-uusapan ang rivalry nila, hindi ito simpleng laban ng ganda o kasikatan. Ito ay labang may laman, may simbolo, at may aral. Sa isang banda, si Nora ang mukha ng masa, ang babaeng kayang makamit ang tagumpay kahit walang koneksyon o kagandahang mestisa. Sa kabilang banda, si Vilma ang mukha ng determinasyon, ang babaeng kayang patunayan na sa sipag at disiplina, makakamit mo ang respeto ng industriya. Ngunit sa likod ng rivalry na ito, may respeto. Hindi ito puro kompetisyon lang, may halong paghanga. Sa maraming pagkakataon, inamin ni Vilma na hinahangaan niya si Nora bilang actress. Si Nora naman, ilang beses ding nagpahayag ng respeto sa professionalism ni Vilma. Ang problema lang, minsan, mas maingay ang mga fans kaysa sa mga artista. Ang rivalry na sana'y inspiration ay nagiging away ng mga tagahanga. Pero kahit ganoon, hindi mo maitatangging dahil sa kanilang rivalry, naging buhay na buhay ang pelikulang Pilipino. Sa tuwing nagbabalik tanaw ang mga tagahanga, parang hindi kumpleto ang kasaysayan ng showbiz kung walang Guy at Vi. Sila ang naging barometro ng kahusayan. Sa tuwing may bagong artista, laging tinatanong, siya ba'y may lalim ni Nora? O siya ba'y may charm ni Vilma? Ibig sabihin, hanggang ngayon, sila pa rin ang sukatan. May mga dekada ring pinagdaanan ang kanilang karera. Si Nora, minsang nawala sa limelight, bumalik, nawala ulit, pero palaging bumabalik dahil ang tunay na artista, hindi kailanman nawawala sa puso ng masa. Si Vilma naman, matagumpay na lumipat sa politika, ngunit nanatiling artista sa diwa, mula sa star for all seasons, naging public servant for all seasons. Pero kahit magkaiba na ng landas, hindi pa rin mawawala ang paghahambing ng mga tao. Sa mga fans, ang rivalry nila ay parang love story, hindi natatapos, palaging binabalikan. Marami ang nagsasabing, kung walang Nora at Vilma, baka hindi rin ganito ka-dynamic ang ating pelikula. Baka kulang sa passion, kulang sa drama, kulang sa spark. Dahil sa kanila, natutong manood ang masa hindi lang dahil sa kagandahan ng artista, kundi sa galing ng pag-arte.
Kung tutuusin, pareho silang panalo. Si Nora ang puso ng pelikulang Pilipino, ang kaluluwa ng masa. Si Vilma ang utak at disiplina, ang modelong professional. Ang rivalry nila ay parang dalawang ilaw sa iisang entablado. Magkaiba ng kulay, pero pareho ng liwanag. At kung pag-iisipan mo, hindi naman kailangang may manalo dahil pareho silang nagbigay ng dahilan para tayo'y maging proud sa ating pelikulang Pilipino. Hanggang ngayon, kapag pinag-uusapan ang Golden Age of Philippine Cinema, laging sentro ang pangalang Nora Aunor at Vilma Santos. Ang kanilang mga pelikula ay hindi lang aliwan, mga salamin ito ng lipunan, ng kababaihan, ng pangarap, ng kabiguan, at ng pag-asa. Sa Bona, nakita natin ang kabaliwan ng pag-ibig. Sa relasyon, nasaksihan natin ang sakit ng pagiging kabit. Sa Himala, naramdaman natin ang pananampalataya at pagdududa. Sa dekada 70, nakita natin ang ina na lumalaban sa diktadura. Kaya't sa dulo ng lahat, masasabi natin na ang rivalry nina Nora at Vilma ay hindi laban, kundi legasiya. Ang isa ay nagpapaalala na kahit maliit ka, kayumanggi, at galing sa hirap, maaari kang maging alamat. Ang isa naman ay patunay na sa disiplina, katalinuhan, at sipag, maaari kang maging inspirasyon ng bawat generation. Ngayon, kahit iba na ang panahon, kahit iba na ang mga mukha ng showbiz, naroon pa rin ang tanong ng bawat bagong fan. Team Guy ka ba o Team Vi? Pero sa totoo lang, hindi mo kailangang mamili dahil kung wala si Nora, kulang ang kasaysayan. Kung wala si Vilma, kulang ang kinabukasan. Sa bawat eksenang iniiyakan, sa bawat pelikulang pinapalakpakan, at sa bawat award na tinatanggap, ramdam natin ang diwa ng kanilang rivalry. Isang rivalry na hindi nagtapos, kundi patuloy na nagbibigay inspirasyon. Ang kanilang kwento ay paalala na ang tunay na karangalan ay hindi nasusukat sa dami ng tropeo o kasikatan, kundi sa markang iniwan mo sa puso ng tao. At iyan, walang duda, ay taglay nina Nora Aunor at Vilma Santos, dalawang alamat, dalawang reyna, at dalawang pangalan na habang buhay ng magkakabit sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Sa bawat sigaw ng Noranians Forever at Vilmanians Till the End, isang bagay lang ang malinaw, walang tunay na pagkatalo dahil sa kanilang dalawa, ang panalo ay ang sambayanang Pilipino. Kung may tinatawag na alamat sa pelikulang Pilipino, tiyak na ang pangalan nina Vilma Santos at Nora Aunor ang nasa unahan. Sa part 1, natalakay na natin kung paano nagsimula ang kanilang rivalry mula sa dalawang babaeng magkaibang mundo hanggang sa pag-aalab ng kompetisyon sa kasikatan. Pero sa part 2 na ito, mas lilinawin natin ang mas malalim na dahilan kung bakit hanggang ngayon, kahit ilang dekada na ang lumipas, hindi pa rin nakakalimutan ng mga Pilipino ang labanan nina Guy and Vi. Hindi lang ito rivalry ng talento, ito ay salamin ng kulturang Pilipino, ng pagkakaiba ng uri, ng panlasa, at ng paniniwala.
Sa panahon ng dekada 79 at 80, si Nora Aunor ay itinuturing na boses ng masa. Kayumanggi, simpleng manamit, walang pino o arte sa pananalita, pero kapag nasa entablado na, nagiging diwata ng damdamin. Sa kabilang banda, si Vilma Santos ay representasyon ng edukadong Pilipina, magaling mag-Ingles, maayos kumilos, at may aura ng sosyal na hindi nakakadistance sa fans. Kaya kapag pinagtabi mo silang dalawa, parang dalawang mukha ng iisang bansa ang masa at ang middle class, ang pangarap at ang realidad, ang babaeng kayumanggi at ang dalagang may kinang. Maraming fans noon ang nagsasabing ang rivalry ni Guy at Vi ay parang laban ng puso laban sa isip. Si Nora, ang puso emosyonal, totoo, at may lalim. Si Vilma, ang isip disiplinado, maayos at matalino sa pagpili ng proyekto. Pero kung tutuusin, parehong puso at isip ang ginamit ng dalawang ito para manatiling buhay sa industriya ng higit 5 dekada. Naalala pa ng mga matatandang fans ang mga panahong sabay na ipinalalabas sa mga sinehan ang pelikula ni Nora at ni Vilma. Kapag may Guy movie, sigurado kang may V movie din sa kabilang sinehan. Kapag may bagong pelikula si Nora gaya ng Tatlong Taong Walang Diyos, si Vilma naman ay may Burlesque Queen. Hindi lang ito simpleng sabayan, ito ay tahasang bakbakan sa takilya. Kaya nga sa bawat pelikula, halos magkaibang linya ang mga pilahan at madalas, mas maingay pa ang fans kaysa sa mismong pelikula. May mga pagkakataong kahit sa labas ng sinehan, nagkakainitan ang mga Noranians at Vilmanians, may kanya-kanyang banderitas, may mga sigawan, may mga placard pa na nagsasabing, "Guy is the one and only superstar." At sa kabila naman, Vilma, the star for all seasons, forever queen. Isang tagpo ang madalas ikwento ng mga veteranong taga-showbiz. Isang gabi ng FAMAS Awards, parehong nominado sina Nora at Vilma para sa Best Actress. Punong-puno ang venue at parang walang gustong kumurap. Nang i-announce ang nanalo, kahit sino man ang tawagin, siguradong may hahampas ng upuan sa sigawan. Ganun kainit ang rivalry nila hindi dahil sa galit, kundi dahil sa tindi ng pasyon ng kanilang mga tagahanga. Kapag nanalo si Nora, may mga Vilmanians na umiiyak. Kapag si Vilma naman, may mga Noranians na napapamura sa inis. Pero pagkatapos ng gabi, pareho silang inaabangan sa susunod na pelikula. Ganun kaseryoso, ang kanilang fan culture mas totoo pa minsan kaysa sa politika ng bansa. Ngunit ang nakakaantig, sa kabila ng ingay ng rivalry, may respeto ang dalawang reyna. May mga pagkakataon na magkasabay silang nagtrabaho sa iisang proyekto o nagkasalubong sa mga event at parehong nakangiti, nagbibigayan. Ayon sa mga nakasaksi, walang personal na alitan ng dalawa. Ang away, nasa paligid lang sa mga fans, sa mga chismis, sa mga nagbabangga sa kanila para lang mag-ingay. Pero sa likod ng camera, pareho silang professional, parehong dedikado sa sining. Kung susuriin mo, ang rivalry ni Guy at Vi ay parang dance, minsan nagbabanggaan, minsan nagtutulungan. Sa bawat pelikulang ginagawa ng isa, ang isa naman ay gagawa ng mas matindi. Kung si Nora ay nagpakitang gilas sa Atsay, si Vilma ay tutugon ng relasyon.
Kung si Vilma ay nagwagi sa dekada 70, si Nora naman ay magbabalik sa entablado bilang Elsa sa Himala na hanggang ngayon ay inaawit pa rin ng mga estudyante sa teatro. Ang mas kahanga-hanga, pareho silang naging mga simbolo ng kababaihang Pilipina. Si Nora, ang babaeng marunong umiyak, marunong magmahal, at marunong bumangon. Si Vilma, ang babaeng may paninindigan, may boses, at may direksyon. Sa panahon ng mga diktadura, sa panahon ng pagbabago, sa panahon ng modernong pelikula, pareho silang nag-iwan ng marka. At habang lumilipas ang panahon, unti-unting nagbago ang ibig sabihin ng rivalry nila. Dati, ito ay labanan ng popularidad. Ngayon, ito ay parangal sa dalawang alamat. Ang rivalry na noon ay init ng competition, ngayon ay init ng inspirasyon. Sa mga bagong artista ngayon, sina Kathryn Bernardo, Marian Rivera, Bea Alonzo, madalas nilang banggitin na pangarap nilang marating ang antas ni Nora at Vilma. Kasi sa kanila, hindi lang ito tungkol sa pagiging sikat, kundi tungkol sa pagpapatibay ng pagkatao sa mundo ng showbiz. May mga lumang istorya pa nga na ikinukwento ng mga fans. Halimbawa, noong dekada 70, may tagpong nagkita si Nora at Vilma sa isang studio. Walang script, walang planong eksena, pero ang buong crew ay tumigil sa ginagawa nila. Parang huminto ang mundo, dalawang bituin, magkalapit sa iisang frame. Tahimik ang lahat. Ngumiti si Nora, ngumiti si Vilma. Isang sandaling puno ng respeto. Ang mga naroon ay nagsabing iyon daw ang moment of grace sa pelikulang Pilipino, ang pagkikita ng dalawang reyna na parehong marangal. Kung tutuusin, ang mga tagahanga ang tunay na gumawa ng apoy ng rivalry. May mga panahong sinusulat pa sa dyaryo ang mga liham ng Noranians laban sa Vilmanians. May mga magazine covers na ginagawang versus issue, who's the real superstar o who deserves the crown. Pero sa likod ng ingay na iyon, ang totoo, pareho silang nagdadala ng karangalan sa industriya. Habang nag-aaway ang fans, ang dalawang reyna ay patuloy na nagtatrabaho, patuloy na nagbibigay buhay sa pelikulang Pilipino. Nang tumuntong na ang dekada 90 at 2000, ibang yugto na ang kanilang buhay. Si Vilma Santos, pumasok sa politika at naging public servant, mayor, gobernador, kongresista, ngunit sa bawat entablado, dala pa rin niya ang karisma ng isang artista. Si Nora Aunor naman dumaan sa maraming pagsubok, kontrobersya, mga maling desisyon, mga taong nanghusga, ngunit muli't muli siyang bumabalik dahil ang talento parang apoy na hindi mo kayang patayin. Kapag may pelikula siya, tiyak na may mga bagong Noranians na nabubuo. Ngayon, kung babalikan mo ang rivalry nilang dalawa, para kang nagbabalik sa panahong simple lang ang buhay, panahon ng lumang sinehan, ng halakhakan, ng sigawan, ng tunay na kilig, pero higit sa lahat, ito ay paalala kung paano ang artista ay nagiging bahagi ng buhay ng tao. Hindi lang sila mga mukha sa screen. Sila ay mga simbolo ng ating mga pangarap, ng ating mga luha, ng ating mga tagumpay.
Kaya't hanggang ngayon, kahit mga lola na ang karamihan sa mga dating fans, bitbit pa rin nila ang loyalty. May mga fan club na aktibo pa rin, may mga reunion ng Noranians at Vilmanians. Sa social media, kapag may lumabas na lumang litrato ni Guy o ni Vi, agad itong nagva-viral. Ibig sabihin, buhay pa rin ang apoy. Sa mga bagong henerasyon, maaaring hindi na nila lubos na nauunawaan kung gaano katindi ang rivalry na ito. Pero kung nakapanood ka ng mga pelikulang gaya ng Himala o Relasyon, mararamdaman mo agad hindi ito basta acting. Ito ay sining. Sa bawat titig, bawat salita, bawat luha, may katotohanan. Kaya nga sinasabi ng mga kritiko, kung gusto mong maintindihan ang kasaysayan ng pelikulang Pilipino, kilalanin mo si Nora Aunor at Vilma Santos. At kapag tinanong mo ang mga tunay na fans ngayon, karamihan ay natutong hindi na mamili. Sabi nga ng iba, dati Noranian ako. Pero ngayon, Vilmanian na rin ako. At may ilan namang Vilmanian na nagsasabing, hindi ako papayag na hindi ko kilalanin ang galing ni Guy. Iyon ang pinakamagandang bunga ng kanilang rivalry, ang pagkakaisa sa huli. Ngayon kung iisipin natin ang legacy ng dalawang ito, hindi na ito tungkol sa kung sino ang nanalo. Pareho silang nanalo sa panahon, sa respeto, sa puso ng mga Pilipino. Si Nora nanalo sa damdamin. Si Vilma nanalo sa disiplina. Pero pareho silang naging simbolo ng babaeng Pilipina na matatag, marunong lumaban at marunong magmahal. Kaya nga sa bawat kwentuhan ng mga lola sa hapon o sa bawat chikahan ng mga cinephile ngayon, laging may babalik na tanong, sino ang mas gusto mo, si Guy o si Vi? Pero sa dulo ng usapan, lagi rin nilang sasabihin, pareho silang reyna. Dahil kahit anong sabihin ng iba, walang makakapalit sa panahon ni Nora Aunor at Vilma Santos, panahon ng tunay na bituin, ng tunay na sining, at ng tunay na puso sa pelikula. At sa tuwing maririnig natin ang mga linyang walang himala o hindi ako kabit, mahal ko siya, parang naririnig natin ang alingawngaw ng isang panahon ng ginto panahon ng Guy at Vi. Hanggang ngayon, buhay pa rin ang diwa nila sa bawat pelikulang Pilipino, sa bawat batang nangangarap maging artista, at sa bawat Pilipinong naniniwalang may saysay pa ang tunay na talento. Sa dulo ng lahat, ang rivalry nina Nora Aunor at Vilma Santos ay hindi lang kwento ng competition, ito ay kwento ng pag-ibig ng mga Pilipino sa sining ng pelikula.